Ah, mapagpalang umaga mga kamasta. So, uh, panibagong araw, panibagong vlog mga kamasta.
Ah! <laughs>
<laughs> Eh, kapatid ko yan.
Bakit? Magbabayad ka na? Ano yan?
Pauna. Siyempre naka-vlog tayo.
Ah, nag-vlog ka? Vlog ka na?
Ayan, follow nyo naman yung kapatid ko mga kamasta.
Follow niya ako.
Uh, sa page
Bye. Almira Pepito de la Cruz.
Almira Pepito de la Cruz. Pauna mo na ito.
Ay, paano di ko da?
So, magbabayad lang tayo ng utang.
<laughs>
Para makautang tayo ulit.
Oh, bili, bili na rin kayo dito.
Ayan, dito tayo sa Gift and Bless mga kamasta dito sa Solano, Nueva Vizcaya. Sa lahat po ng mga gusto pumunta rito, bumili ng mga electrical, lahat, mga, basta all about construction supplies mga kamasta, meron sila dito.
Electrical.
Mga plumbing uh, materials, so kompleto po sila dito mga kamasta. Yan, kay uh, Engineer Rodel.
Dito lang, dito lang sa ano, Nueva Vizcaya, Solano.
Uh, shout out po. Solano, Nueva Vizcaya. So tabi lang to ng dating uh, Nenas Eatery. Katabi lang mismo ni uh, ang tawag niyan, Home Builders.
Home Builders.
Nakabayad na tayo ng utang. <laughs>
Paid na siya.
Okay.
Paid na si Kamasta.
<laughs>
<laughs> Receive ba?
Uh, hindi na. Tara na. Tara sa site mga kamasta na. Eh. So tara. Okay. Dito na tayo sa site. Ayan, sakto nagbababa si Levi ng plywood. Gagamitin natin. So, kaka-deliver lang niyan eh. Mahirap kasi maghanap ng plywood na maganda yung tsura. Okay mga kamasta. Uh, yung uh, cement board natin nasa ibabaw na siya bago ilatag yung bubong. So yun yung uh, gagawin na natin dyan. So hindi na natin pre-frame para nakalitaw tong uh, kahoy na to. Tapos yung mga frame na yan, nandun na yung, yung uh, hardflex. Tapos ito naman, patapos na rin kami sa electrical niya, kaya latag na lang din. So yung cove na natin para dire-diretso na yung latag. So cut muna kami ng plywood. So itong plywood pala na to mga kamasta yun, nabili namin. Ito, uh, Marine Nebraska. Ayan. So tingnan natin yung uri niya. Ayan. Marine Nebraska. So yung presyo nito nasa nine hundred, uh, nine hundred ten, hindi ako nagkakamali. So yung sa iba, pagka Pagka sa amin kasi naka-discount na. So nine ten ang isang piraso. Ayan, kumuha kami ng eight, ay walong piraso kasi yun yung uh, meron pa lang. Ayan. So nine hundred ten ang isang piraso nito. twelve millimeter mga kamasta o kaya one half. So merong mas mura dito na ang presyo nasa six hundred fifty up to eight hundred fifty. Pero hindi maganda yung uri niya. Uh, marine nga siya pero uh, yung mga ordinary na klase lang. Tapos ang isa pa dito ay nahabol namin itong mga ganito. Haspe niya. So ayan, uh, may biglaang meeting tayo. Punta muna tayo sa Heritage Park sa dito sa Solano. Kasi may darating na undas. So may uh, event tayo dun sa Heritage mga kamasta. Every, every year yan. So November one. So puntahan natin doon. Nandun sila Ma'am Reggie Balino Valdez, yung uh, councilor dito sa Solano. So magmi-meet lang kami. May konting meeting lang na mangyayari. So tara tara. Uh, attend lang tayo ng meeting saglit. Tapos uh, balik na tayo. Okay, Heritage Memorial Park. Dito na tayo. So mag-uusap-usap lang kami. Na, wala si Manong Guard. Pasok na lang tayo. Okay. Meeting. Kay Ma'am Reggie. Alan po.
Alan.
Alan Pepito.
Alan Pepito.
Oo po. Ayan. So, pasok tayo. Salamat.
Ay, hello Alan, sound system.
Hello, ma'am.
Upo ka.
Good morning po. Ayan, oh. Si Ma'am Reg, syempre, ang ating counselor. Si Ma'am Che, Ma'am Cherry, yung pinakamaganda dito sa <laughs> pinakamaganda dito sa ah, eto ba?
Oh, ano? Hello, hello. Oh.
Magiging model natin yan. <laughs>
Ay, tinatanong ka lang?
Si Ma'am Joy.
Pero, ah, pero, pero, ah, pero available yung Saturday, Sunday.
Ah, di ba? So, may event kami dito sa one. Nagkaroon, nagkaroon tuloy ako ng kasalanan. <laughs> Ma'am, tuloy na ako.
O, sige, sige.
Salamat po.
Tatapusin natin ito. Alam mo eh.
Apo. Yes, ma'am.
Pinakamadugo, budgeting.
Apo. Sige po. See you on November one.
Yes. O, sige, sige.
Sige po. Sige, Ma'am Che.
Uy, mag-vlog ka ah, sa ano.
Salamat. Yes, ma'am. Opo. Uh, ako na bahala sa mga pictures nyo. Mag-outfit na lang kayo ng maganda.
Okay, sige.
<laughs> Sige po ma'am, tuloy na po ako. Sige po. Sir, ano ako? Sige sir. Sige po. Okay, tara na. Salamat ma'am. So, ah, okay. Dito tayo mag-i-event sa November one. So, last year tayo ulit nag-event. So, ayan, abangan nyo to sa November one mga kamasta na. Ayan sila Ma'am Reggie. Ayan, mga... Sayang hindi ako nakasama sa kanila. Nakita nila sa akin yung mga pictures nung pumunta silang Ilocos, sayang. Ayan, punta na tayo ngayon sa sa Bayombong mga kamasta kasi may susukatin tayong bahay doon kay Sir Drew. So punta tayo doon ngayon mga kamasta, no? So tara. Sige sir, salamat. Okay. Ayan, so uh, nagpalit na tayo ng sasakyan mga kamasta at uh, mukhang uulan. Pupunta kasi tayo ng Bayombong ngayon at uh, imimit natin yung isang uh, subscriber, follower natin para dun sa ipapasukat niyang bahay niya kay uh, Sir Andrew. So puntahan natin sa Bayombong lang mga kamasta. Kaya kita-kita lang tayo doon. Okay, andito na tayo. Ayan, nahanapan na natin yung bahay ni Sir Andrew. Ito pala yun. Nalagpasan pa natin. <laughs> Okay. So, okay. Kaya tinitingnan ko kanina eh. Luwang naman na itong fish panan na to. Ako. <laughs>
Sabi, di ba sir, sabi ko, sa fish pond.
Oo nga kasi eh.
Hindi mo naalala tuloy.
Hindi ko naalala bigla. So, ayan, nasukat na natin yung bahay ni Sir Andrew. Ayan. So, ito yung farm niya. Ay, hindi pala. Mansion pala niya to. <laughs> Tingnan niyo na, luwang oh. Diba? So, hopefully. Ayan. So, abangan niyo to mga kamasta na. So, tara na mga kamasta na. Pinalamig ko lang si Pula. Medyo mainit. Ang ganda ng location. Ganda mag-alaga ng mga, ayan, kagaya niya, no? Aso, di ba? Mga inaasam ko. Pero okay na yung bahay doon. Sige, sir. Sige po.
Sige sir, ingat po.
Sige po. Sige, sir. Salamat po.
Thank you.
Okay. Let's go. Ayan, so, ah, nasukat din natin. Then, diretso na tayo nagpasa ng uh, quotation mga kamasta kasi rush na rin. Gusto na rin ni sir malaman. Gusto na malaman kung magkano yung costing ng kisame sa tiles, para sa floor, tapos sa C R niya. Tapos susunod pa dyan na magpapasa tayo ng quotation sa plastering work naman sa labas. At the same time yung uh, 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 ba? Yung gagawin nating storage. So, sa bodega niya.
So diretso tayo sa Solano project natin mga kamasta. At kamustahin natin yung tropa doon. Bali, hindi na ako nakapunta ng Jadi. Gawa nga nung uh, dami pang inasikaso. So, hindi na kinaya ng oras natin dahil madumi si Pula. Pakarwash na lang muna natin mga kamasta, no? Kasi sobrang dumi. Ayan o, bagong ligo na si Pula. Sa wakas. Ayan, so iuwi na natin si Pula na malinis. <laughs> Sakto kasi kanina sobrang dumi niya. Ako sa kalagayan ni Pula eh. <laughs> Mga kamasta, no? Shoutout ko na lang yung aking uh, kamasta na nag-comment sa isa sa mga video natin. So shoutout ko si, si uh, Kamasta Saldi Mabilangan. Ayan. At saka kay uh, Kamasta Roland Batinga ng uh, Novaliches. Ayan. Shoutout po. So tinakpan na natin si Pula para uh, hindi naman sayang yung kwan natin. <laughs> Pagpakaruwas. Ayan, si Relly Boy gumagawa dito. So tara. So ayan mga kamasta, nandito na ako sa bahay. So ayan, hanggang dito na lang yung video natin mga kamasta. Maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa akin na maghapon. So yung ibang mga ginawa natin hindi na natin na sinama sa sa video mga kamasta. Medyo busy-busy na rin. Medyo pagod na rin. Mamaya-maya tulog konti. Ayan mga kamasta, hanggang dito na lang yung video natin. Sa lahat po. Ayan, maraming maraming salamat. Mag-ingat po kayo lahat. God bless everyone. Bye.